Hello guys, dito naman tayo sa ating panibagong vlog. Kahit dahil sa sobrang init guys, ayan, dito muna tayo sa ilalim ng mangga. O, di ba guys? Kasi sabi ng manager namin, pag masyadong mainit, huwag daw muna kami magpapaano. Pag tawag dito guys, huwag magpapabilad sa init kasi delikado ma-heat stroke. Baka yun ang katapusan namin, kaya yun. Ayun guys, ang init oh. Kaya medyo mabuti nga may hangin guys dito. Mayroon din kasi ano, bangkal guys. Bangkal. Kaya relax muna tayo dito guys. Yun. Grabe, pinapawisan yung ako guys. Pinapawisan ako ng maraming singot. Ano? Nasa yung likod ko. Oh. Nangyari sa panahon natin guys. Bakit? Tagal ng ano? Tagal ng ano? Yung tag-ulan. Ayan, may abs ako guys. Oh, ayan. Ah, di ba? Kunti lang. Kunti lang guys. Ayan. Pero mainit talaga guys. Mainit na panahon, mainit na hapon. Okay guys, ayun o, nandun sila guys. Nag-busy sila yung kumpare ko. Ako dito lang ako guys kasi ano tayo. Pare tayo sa pawis. <clears throat> Okay guys, may mga paparating guys. Parang may mga kalaban. Ayan. Ayan guys, andun yung pare ko guys oh. Sana ba yan? Guys oh. Ayun guys, oh. Ayan oh. Ayun yung kumpare ko oh. Kita ba? Ayun guys, yan. Busy sila guys, kaya bye-bye muna guys.